So may buntag mga igat. Magpabugnaw meron mga igat. Ang panahon dili kay gwapo. Pero okay ra, naundang naman pud ang ulan. Oh. Master Marlon oh. Laki. Ano ito ah? Orbia. Og ang canyon ni Master.
Oh, kay no.
Ah. Ah. Na. Ano itong tropa karon?
Kini small.
Comment na lang tani.
Welcome back. Oh, naka-uniform ni sila, naka-red. Oh.
Nga na ikaw adi ka mag-read oh.
Pero,
Oo.
ah, dapat na naka-yellow jersey ani. Dapat na naka-yellow jersey ani, di ba? So, mga igat, ang target na mo ron fifty. fifty k. Nahinay lang kay medyo dugay-dugay na gyud may wa ka bike mga igat. Ha?
Hinahinayan taon ko ninyo.
Dugay-dugay na may wa ka road bike, so relax, relax lang.
Hello, ikayon taon ko ane.
Destination na mo mga sahot. So wala siya. Mm. Kagwapo kayo.
Ah, di na ako, Bert. Ah, di na gamay, Bert. Di na ako na.
Body fit man gyud na siya.
Ha?
Body fit man gyud na siya. Kita mo gamay.
Grabe pagsuma na na, Bert.
Ha? Body fit man gyud na siya. Oh. Di ba?
Change na. Shout out!
Hmm.
Ang katong wala ka kuyog karon, bangon na yung taon mo.
Oh, ang palabi, kadaot na. Kadaot na.
Ay, ginoo ko. Di, bitaw mga igat. Ni-commit lang ko ano nila kay murag
Nakulangan ni siya aton last week mga igat mo ni siya.
lain akong kuan, ginhawa.
Oh. Nakulangan ni siya aton last week mo ning karon nang hanggat.
Ang lang tayo
Doon to
Oh.
exercise.
So see you on the road mga igat. So mga igat, atong katropa karon. Mga mga gwapo kay ba?
Idol. Mister Jim.
Mga gwapo. Ha? Ano sila karon na itong mga tropa? Long time no see. Pila ka tuig?
Ano siya just ka to eh.
<laughs> Wala bike bike. Ha?
Mga himsog na kita naon pre buya.
Ah, wala ka na, magtilitabis ba? <laughs>
Healthy kayo, healthy. Mga healthy na kayo ba? Ha?
Healthy kay tabi oh.
Oh. Ha? Okay lang.
Ulira.
Ha? Ay siya, munila ang bike lane mga igat to. Tanawa lang. Kanindot. Ha? Bike lane. Special kayo ang ilang bike lane dire. Ha? So destination mga igat sa Hot. Ah, balikan fifty k.
Oh, mga igat, pahangin sa ta mga igat ha. Pahangin. Pahangin, pahangin. Kay medyo nakulangan og hangin.
Sobra sa kadako ang, ang biker. <laughs>
Nabugatan, nabugatan.
Nabugatan ang kagong.
Power pa kay ning bike ni. Nagloop, oh, napa Carlingford Loop. Oh. Napagay number sa Carlingford oh.
Mo ba ni sabi? Sorry na tuyo.
So palit mi din ha mga igat para paingon sa Holt. Ah, uh, muna siya ang Dublin Port. Ah, Dublin Port. So, medyo busy paingon sa tunnel mga igat to airport. So mga igat, we are in the coastal road. Ha? Coastal cycling lane. Ayan o. Yan ang mga tropa natin. So, dyan, ano yan? Dublin Port. So, ito ngayon yung ano natin. Ito yung bicycle lane sa coastal. Yan, di ba? Maganda, no? Nindot kay view dire, master. Mga master, no? Master igat. Coastal, ha? Oh. Nice. So, doon kami pupunta sa Holt. Taas. So, ayan. Kami lang. So, yun na ang bicycle lane sa laing nasod mga igat. Walay nakapar, walay motor moagi. Bicycle lane, good. Bicycle is bicycle, good mga igat. Ha? So, ano siya? So, mga igat, we are in Holt. So, ito yung destination namin. Destination. Ah. So, ito yon.
So, dito, bising-busy. Kasi itong area na to ay tourist spot. Maraming turista pupunta dito, kakain ng ay, yung paborito dito, yung specialty nila dito ay ano, fish and chips. So, yan o. Fish and chips yung ano nila dito. Ah, pinaka-specialty. So, dinadayo to ng mga turista para lang sa fish and chips. So, ito na yung destination namin. Yan, may silayon dyan, kaya may mga tao. Oh, pinapakain nila. Binibigyan nila ng makain yung silayon dyan. Oh. Tapos, hahanap kami ng ano, makainan. So, ito yung paborito ni Master na coffee shop. So, so sausage rolls and pastry. Yung ano. Ayan o. So, kape muna kami mga igat. Basta wala helmet muna, hindi ko ganahan mag-vlog. Kay klaro kay puti. <laughs> So, destination, fish and chips, soap time.
Oh, checkpoint.
Oh, chowder daw, chowder.
Checkpoint kay gipanggutaw ang mga tali-tali.
Ah. Oh, i-shout out na to tong kinsa to yung paborito kay chowder diri, si Master Go.
Kukoy.
Oh, shout out na diha.
Hmm, muna paboritong lugar ko, koy.
Kukoy si Gorgor.
Oh.
<laughs>
Sorry, Master Go.
Labay-labay bang garna ganyan, nangita tong guryo.
Oh, ngita daw na nangita ni mo Gor.
Patay mga kita ko, mga kita ko garda ba?
Oh.
Kuha na mga ikaw kanang allergic kayo?
Oh. Paborito nga karon daw kuno Gor. Nangita gimi gimingaw sila nimo atong last week inyong gibuhat.
Kaya toy.
<laughs>
Nanitapok ra ko speakers lin.
So, paboto na mo mo chowder.
Kagwang. Oh.
<laughs>
Pre.
So, mga igat, back to base na kami. So, pauwi na. Ah, minimum speed twenty-five to thirty minimum speed namin. So, yan. Ha? Lakas dito. Grabe ka kusog. Kaumalag kaogan. Seafood chowder. Pwerte ng kusuga manikad. Grabe gud mga igat. Yan. So, so next time, see you on the top mga igat. Oh, mga igat, mao na niya mo ang home sweet home. Mastero, finishing line. Ako to pa sa kilometro. Kani pulo pa kilometro ni. So, see you next time mga igat.
Thank you.
Sa ulitin.
See ya.
Uh, huh?
Adios. Ito na, tabot ko tama.